Matapos ang magandang laro ni Stephen Curry, nagtanong ang NBA legend and sports commentator na si Shaquille O'Neal sa kanilang programang Inside the NBA kung oras na ba para isama si Curry sa GOAT conversation. "I'm wondering, not saying," sabi ni Shaq. "I'm just wondering because he's been consistently the best shooter his whole career. I'm wondering, is it time to start putting him as the best player of all time?" Tanong pa niya. Binalik tuloy ng isa pang host ng programa na si Kenny Smith ang tanong kay Shaq kung mas mahusay ba si Curry kaysa sa kanyang sarili. At sinabi naman ng big man na oo. Dagdag pa ni Shaq na mas magaling si Curry kaysa sa kanya at ipinaliwanag niya kung bakit mataas ang tingin niya sa star ng Warriors. "Naglaro ako ng 20 years at nanood ng 20 years bago yon," sabi ni O'Neal in English. "Hindi pa ako nakakita ng katulad niya na consistent at may championships." Pahabol pa nito. Tinanong niya si Ernie Johnson kung sa tingin ba ni O'Neal ay mas magaling si Curry kaysa kay Michael Jordan. Pero nilinaw niya na hindi naman niya sinasabi na si Curry ang pinakamagaling. Nagtataka lang si Shaq kung oras na ba para isama si Curry na 9 na beses na All-Star para sa mga usapan tungkol sa greatest player of all time dahil gusto niya ring pulsuhan ang mga NBA fans. At tumugon naman ang NBA community sa tanong ni Shaquille O'Neal. Karaniwang nagdudulot ng maraming usapin sa social media ang ganitong mga tanong, lalo na kung ang nagtatanong ay isang all-time great tulad ni O'Neal. Maraming fans ang tumugon sa tanong na ito at marami ang nagsasabi na hindi pa oras para dito. May isang fan na nagsasabi na sa top 10 si Curry pero hindi pa pwede sa usapan para sa greatest ever. May isa naman na nagsasabi na dapat kasama si Curry sa usapan because he changed the game. May nagsasabi na hindi ka pwede sa usapan kung hindi ka magaling na defender. May fan na nagsasabi na hindi niya ilalagay si Curry sa ibabaw ni O'Neal, kaya dapat tapusin na ang usapan dito. May isa na nagsasabi na hindi maaabot ni Curry ang top 3 dahil sementado na ang mga pwestong ito. Siguro ang top 3 na sinasabi ay sina Michael Jordan, LeBron James at Kareem Abdul-Jabbar. Sila rin ang pinili ng isa pang host na si Kenny Smith dahil tingin niya lumalayo ka na sa katotohanan paglampas mo sa tatlong ito. Maraming sang-ayon sa sentiment na ito. Ang dalawang player na madalas kasama sa GOAT debate ay sina Jordan at LeBron, with Kareem paminsan-minsan. Kahit gaano kagaling si Curry na may 4 na championships, isang Finals MVP at 2 MVPs, hindi pa siya makakapantay sa kanila sa ngayon. Isa ba siyang all-time great? Oo. At baka may argumento pa siya na bilang greatest point guard ever. Pero hindi pa siya kasama sa usapan para sa greatest player ever. Kung manalo siya ng ilan pang championships at finals MVPs, baka pwede siyang isama sa debate. Pero hindi pa sa ngayon. Gayunpaman, si Stephen Curry ay kahanga-hanga ngayong season lalo na sa clutch. Nangunguna siya sa points, sa field goals made, at sa 3-pointers made tuwing clutch moment. Kayo mga ka-atletiko, agree ba kayo kay Shaq?